Dito tayo ngayon sa trenta y uno mga boss. Nakita nyo, napakaraming tao dito ngayon. Grabe. Dahil walang power sa bayan. So, ganito ang kinalabasan ng trenta y uno ngayon. Napakaraming tao. You know? So, halos lahat ng pamilya na yata ng Mariveles andito na eh. Punta tayo mamaya doon sa pinaka, ano, pinakababa. Yan o. So mga boss, andito na tayo sa pinakamaba, pinakababa dito sa, ano, trenta y uno dito sa Mariveles. Yung paliguan dito na dinadayo ng mga kababayan natin dito sa Mariveles, Bataan. So walang power ngayon, kaya halos lahat andito yung mga kababayan natin. Pupunta pa tayo doon sa pinakatuktok doon para meron pa tayong ano, pupuntahan sa pinakadulo doon. Yan. Diba? Happy happy ang mga pamilya. Hello po, kaway-kaway po. Shout out po sa mga taga saan po kayo? Taga saan po kayo? Ah, shout out sa mga taga Balon. Nandito din sila sa trenta y uno ngayon. Happy happy. Hindi po, ah, vlog po. Ayan oh. Nagmukhang ano na to, nagmukhang beach. Ah, uh, siyempre dito yung mga ating mga katropa. Ano. Nandito rin sila nag ano, nagpapalamig.
Walang, walang power eh.
Mariveles chapter. Shout out. Dito rin. Ah. Yung ating katropa, yan.
Putang ina mo.
<laughs>
Balita.
Ayan, may mga kasama din siya dito.
Di, mga taga Manila.
Okay po, thank you kuya. Magandang tanghali po. May mga tropa din tayo dito.
Mga taga Manila mga
Hindi, napadala na ako dito.
Ah.
Shout out sa mga taga-Balon, Kabatak. Ayan, dito din sila ngayon sa trenta y uno.
Batak. Mga ano ko yan?
Nagpapalamig. Hello po, andito po tayo ngayon sa trenta y uno. Yan, kasama natin sa Dongin. Yan, papa-shout out sila.
Dito, R M C.
Taga saan po kayo?
Taga-Miko po kami.
Hindi, yo.
Ay, Santo Domingo sa
Ah, shout out sa mga taga Miko, taga R M C at saka sa mga taga Santo Domingo. Yan, andito rin sila ngayon sa trenta y uno. Napakaganda ng ano dito. Ang lamig ng tubig kasi walang power sa bayan maghapon. Kaya andito sila ngayon, halos lahat ng pamilya. Kaway kayo kayo dito. Yan. O, di ba? Kanya-kanyang pwesto yan sa buong ano. Dito tayo para makita natin yung view. Ayan o.
Pero mas maraming tao doon sa baba. Ayun, nahiya sila. Ah, mga taga ano. Isa pa. Yung kanilang ulam ngayon, sinigang na bangos na chief cook nila, oh.
Shoutout nga pala sa inyo, maraming salamat kay Boss Limos.
Ayun, <laughs> thank you. Thank you, thank you. Ito, nagre-relax dito kasi walang power sa bayan. Yan. Relax na relax si kuya. Walang kuryente kaya halos andito lahat ng ano, buong ano na yata to ah. Mariveles ah.
Boss Limos!
Yan. Ay, mga sirena ng ano, twenty-one. Thank you. Oh, si Susum. Ayan oh.
Hello po sa United Colors of Mariveles!
Yun. Thank you. Bye.
Parang ang liit naman ng mic. Boss Limos!
Oh, ayan na, oh, ayan na.
Kaway-kaway muna, oh.
Ayun, oh.
Yung mic. Taas mo muna ang
Yan, oh. Ate, oh, dito na siya naglalaba dahil walang kuryente. Yan. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Oh, ano. Taga saan po kayo? Porto Circle. Shout out sa mga taga Porto Circle. Andito sila ngayon sa twenty-one. Si...
Nga pala sa tatay ko, matulog ka na.
Ayun. Walang power, di makakatulog.
Bukas naman po yung generator na.
Ayun lang. Thank you, thank you. Teka.
Shout out!
Asawa niya. Nag-e-enjoy ngayon.
Saan? Saan nag-enjoy?
Sa asawa ko.
Ah? Ah, thank you, thank you, thank you. Ayan, ayan. Thank you, thank you. Wala. Hindi ko kasama. Isa pa, isa pa. Wala akong pag-gin, ah. Thank you, thank you. Video. Nahiya naman kayo. Video to, video. Shout out na ako, shout out.
Sorry po, sorry. Sorry.
Thank you, thank you, thank you. <laughs> Bigla nahiya.
Vlogger, pare, dali. Hello po. Hello po. Ay, kuya, sabi mo kami nag...
Hello, hello, Mariveles, hello, world.
Kuya, nagkakaway ako. Nag-hello.
Shout out po.
Hello po, shout out po sa kamag-anak namin sa Manila. Mahal namin kayo.
Ulitin mo, ulitin mo.
Ay, boss, boss, shot na, boss.
Thank you, thank you.
Shot mo na.
Shout muna ako. Thank you, thank you. Shout out sa taga-barangay Balon Anito.
Hello, Nakasha. Nakasha.
Acacia, yan. Andito sila ngayon kasi walang walang power. Ano ba yan? Maghapon. Ah, Sangyup.
Picture kamay. Para makita natin sa G C natin.
Oh,
May picture kami sa G C lang naman natin.
oh, dito tayo ngayon sa Hello po.
Para sa G C natin, magugulat sila
Hindi, video to video. Ayan.
Dito rin.
Yan. Samgyupsal saan sa?
Samgyup tayo.
Samgyup tayo yan. Suportahan natin yung kanilang munting business sa Samgyup. Pupunta tayo minsan doon, bibisitahin natin para matikman natin yung kanilang masarap na Samgyup. Yon, tabi lang ng karwas yan. Pupunta natin minsan yan. Okay lang po, wala. Uh, yun, thank you, thank you. Naubos na, ang daming nangingi dito. Thank you, thank you. Shout out sa mga taga
Team Carbonel. Carbonel family.
Carbonel family. Taga, taga saan po kayo?
Ipag, Mariveles.
Shout out sa mga taga A P A G, Mariveles Bataan, Carbonel family. Andito sila ngayon sa thirty-one kasi walang power. Andito sila para mag...
Kuya, pwede ba shoutout happy birthday, Tito One? Ano?
Kanino? Happy birthday, guy?
Tito One.
Happy birthday kay Tito Oni. Shout out sa'yo. Thank you, thank you.
Thank you po.
Shout out sa mga taga Shout out sa mga taga A P A G. Andito sila ngayon sa thirty-one dahil walang power. Shout out sa anong family po? Anong family? Kapiral family. Shout out sa inyo. Yun, nakikita nyo ron. Napakaraming tao dito. Kala mo, ano eh, fiesta. Thank you, thank you. Kapiral family, thank you po. Shout out sa... Ah, <laughs> taga, taga saan ka ba? Taga saan ka? Zone five, shout out sa mga taga Zone five, Kamayan. Dito siya sa thirty-one dahil walang power. Yun, nag...
Si ano, Tate Resi.
Ah, okay. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Shout out po!
Shout out sa...
Shout out po kay Papa Joel at saka kay Mama Lucy at saka kay Ate Ella.
Ayun, thank you. Dito sila sa thirty-one ngayon kasi walang power. Kaya yan, nagpalamig sila. Taga saan po kayo?
Taga po.
Taga Balon.
Kayo?
Eh, wala, naubos eh. Shout out sa mga taga Balon. Ano ito? Andito sila ngayon. So, thank you, thank you. Thank you. Ingat po, ingat.